Yan! Up! Alright guys, for today's video, we are now on our way to Barangay Canduyong dito sa bayan ng Odiongan. Pasyal ko kayo dun sa isa sa pinaka-favorite ko na spot pag nagbabike ako. Ito yung tinatawag namin dito na Marlboro Country. Dito lang yan matatagpuan sa Barangay Canduyong. Okay, so dito na tayo sa Canduyong Elementary School. Pagdating natin dito, kaliwa tayo, kaliwa. Yan, papuntang Bagulayag yung sa kanan. So dito tayo sa kaliwa. Woo! Sarap ngayon guys magbike kasi ano isa eh. Hindi siya masyado mainit. Makulimlim ngayon. So saktong-sakto sa ride natin. Yun nga lang, hindi natin masasaksihan yung magandang sunset doon kasi napakaangas doon ng sunset. Makikita mo yung tinatawag dito na Bagulayag, at the same time yung Barangay Tubigon. So pagdating dito sa pababa na to, dito tayo, kanan ito. Pasok tayo dito. Yan. Ay, dito pa lang oh. Sarap oh. Ah. Yun. Oh, di ba? So kung sawa na kayong magbisikleta dyan sa kalsada natin at maraming disgrasya ngayon, dito tayo magbike para safe. Yun oh. Hoop. Ah. Let's go. Pasok nyo dito. May bubungad sa inyo dito na ito, tulay na. Dati dito binubuhat namin yung bike eh. Ngayon meron na siyang magandang tulay. Huh! Wow! So dati din nagpaparace din kami dito. MTB.
Oh, diretso lang natin to guys ha. Akit lang tayo dito. Medyo mabigat pag dito kayo nagbabike kasi hindi sa semento. At the same time, wala akong masyadong ensayo. Kakabalik ko lang ulit magbike. Ha! Pero saktong-sakto lang tong tambayan natin mamaya. Meron dong spot na maganda tumambay. Ayun oh, kita nyo naman to. Good afternoon, Nong! Rai nanay! Woo! Oo nga ne. Hag tumatago sa anahaw. Kada nga ne. So yung daan natin guys, mamaya pabalik. May dalawang choice tayo. It's either Anahaw or Tubigon. So tingnan natin mamaya. Pag hindi pa tayo laspag. Di ba? Sarap dito. At nakapag-camp na rin kami dito sa taas. Uy! Nabol tayo ng baka. Mag-stop over tayo kung saan kami nag-camp. Ayan guys, malapit tayo dito sa taas. Ha! Kunting push na lang. Alright! Woo! Wow! Ha! Okay, yung ating first stop. Ito na yung taas, doon tayo galing. And then, dito din kami nag-camp kasi maganda dito. Meron siyang papag doon na pwede magamit mo pagka may lalagay ka mga gamit. At hanggang doon pa tayo guys sa dulo. So, pinakita ko lang sa inyo dito, may sinusunog doon banda. Siguro dahil tataniman na naman nila ng ano yan, kamoteng kahoy siguro. Sana hindi ganun kataas yung mga talahib doon kasi nung huling bike namin dito, hanggang tuhod ko na eh. Sarap oh. Weng, weng. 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 Woo! Ah.
Namiss ko na yung grupo ko, yung Happy Bikers. Kasi pag nagruruta kami dito, dami namin. 12 hanggang 15 kami dito, nagbabike kami paghapon. Doon kami nagsa-sunset sa kabilang bundok naman. Yun ang next stop natin. I would like to shout out our friend from LA, si Phil Duramal and family, and Doking Paulan and family. Bigyan ako nila ng shade sa pambike. Kaya yung ginagamit natin ngayon. Maraming maraming salamat, sir. Saan yun yung puno? Tanda ko na. Ito kami dati nagpapahinga. Wala na yung dinadaan namin dito. Dati ito merong trail papunta doon. Ingat lang tayo at baka mahulog tayo sa lupogan ni Carabao ay. Hop. You know. Nawala na talaga dito yung ano, yung dati namin dinadaanan. Eto na ngayon yung puno na tinatambay namin. Yun! Alright! So, dito na tayo sa second stop namin, itong puno na to. Laki na nga siya eh. Nung mga 2 years ago na nagbabike kami, hindi pa siya ganito kalaki na puno. Ang kwento guys, kung ba't namin napasok ito 2 years ago, kasagsagan ng pandemic pa, so bawal lumabas, bawal ka sa kalsada, yung mga nagbabike, pinagbawalan kami dito kasi sobrang dami na namin nung nagbabike. Kasi that time, wala kang pwedeng gawin kundi magbike lang, no? So ang ginawa namin, ng grupo namin, which is the Happy Bikers, naghanap kami ng mga ruta na puro sa bundok, <laughs> nag-trail na lang kami. So yan, napasok namin ito at pinangalanan namin ito na Marlboro Country. So yan yung kwento nito. And then dumire-diretso lang kami hanggang doon. Tapos marami kami na-discover dyan na magandang spot. Pero kahit dito pa lang, tingnan mo naman oh. Nature na nature, di ba?
At ito, may humabol na tropa ko. Si Rombloman's Journey. Follow nyo guys yung page niya sa Facebook. Ilalagay ko yung link sa description. Ito din yung isa sa mga trip niya, yung nagtitrail, then magsiset up, merienda. More on nature ang gusto nito ni Rombloman's Journey. Pero hindi siya nakabike, syempre. Dala niya yung maangas siya ng motor. Yeah! Angas! Alright guys. Ratsada na tayo. Ito, dito may trail dito, Klim, oh. Okay, dandahan lang. At nanibago tayo ulit dahil kakaride lang natin. At the same time, hindi ko na matandaan yung ibang daan dito. Buti na lang, dito pa tong trail na to. Oh. Oop, dahan lang tayo. Up, up, up. Ah, muntik na! La. Bay ako sa likod, nagbabike ha? Ah. Hu ha! Hu ha! Mahirap dito. Hindi na natin makita yun. <laughs> Yeah! Dati kasi to, hindi to ganun ka, ano to, mga damo. Tsaka halos araw-araw kami dito, kaya sa ulado na ito dati. Ngayon, laki ng pinagbago. Pero angas. Diba? Up, may malaking butas dito. May malalim na butas. Yan! Up! Katakot dito pag may sumulpot na malaking ahas. Buti sana kung ahas lang. Ganda oh. Woo! Napalaban tayo. Ah. Yan, pakita to. Woohoo! Let's go! Ah.
Ah! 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 Yes, sir! Lapit na tayo dito sa magandang spot. Yung tanaw natin yung Bagulayag. Ah. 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 Up. Whew. Ah. Go straight, go straight. Ha! So ito na guys yung third spot natin. Taas na ng ano, damo. So dati dito wala talaga, as in, wala yan lahat. So dito kami dati nagsa-sunset. Napakaganda ng sunset dyan. Diyan siya lumulubog dati. Ah, sayang, makulimlim ngayon. Alright guys, so dati pagka pumupunta kami dun sa yung sinasabi ko sa inyo na Mohon, yun yung palatandaan na yun na yung boundary ng bayan ng Odiongan at bayan ng Ferrol. Dito kami dati dumidiretso, kaso ngayon, eto na yung kalsada na ginagawa nila. No? Natatagos galing sa Anahaw ata ito. Nabuldos na pala ito, oh. Ay nako naman talaga, nako naman. Makakaakyat kaya motor mo dito, Dre?
Oo nga eh. Ito na yung kalsada oh. Nice! Sayang. Di ka na ata dyan makadaan, Dre? Di ka na ata makadaan. Umulubog yan eh. Check mo. Hindi ka talaga dito makadaan, Dre, oh. Ate, naglulubog. Ah. Ay, nako. Ano ba naman yan? Honestly, opinion ko, Dre, nagpangit siya.
Pangit eh, masira.
Diba? Nasira eh. Bakit kaya nilagyan ng kalsada?
Kabang gitira ka to?
Ayan guys, so dati dito lang kami dumidiretso, oh, dito oh, papunta dun sa kabila. Eh, may kalsada, hindi na rin makatawid tong kasama natin. Paano ba yan? Dito na ako.
Sige.
Sige. Wala, no choice tayo. Babalik tayo ng ano nito, highway. Kalsada na pala. So ayan guys, no choice tayo. At sundan na lang natin ito kung saan ang labas nito. Ngayon ko lang din to nakita na meron na palang kalsada na bagong road opening dito. Pero I think ito is from Barangay Anahaw going to Barangay Tubigon. Itong kalsada to. Kasi pag diniretso mo to, ito papuntang Anahaw. Pag dito naman sa kabila, ang labas mo Tubigon. Woo! Woo! Grabe na surprise talaga ako guys. Hindi ko inakala na may kalsada na pala dito. At the same time, nakaka-disappoint rin kasi dati talagang pag nagbisikleta ka dito, wala kang, hindi ka ma-stress. Parang na-stress ako ngayon pagkakita nito oh. Pero kung ito yung ikakaluwag ng pagbiyahe ng ating mga Kababayan dito sa barangay Tubigon going to Anahaw, eh wala tayong magagawa dyan. Nandito na to. Wala pa din oh. Grabe. Ang dami kong puntahan na road opening dito sa Tablas. Actually, yung mga kabundukan dito is ginagawa na talaga ngayon ng kalsada, no? Yung iba naging tourist attraction. At nakaka-disappoint na yung ibang kalsada after ng road opening, hindi na nila inaasikaso, pinapabayaan na lang. So meron dito mga barangay na may road opening sa kabila, papuntang kabila, na hindi na siya passable kasi pinabayaan na, walang maintenance. So yun lang, nakaka-disappoint lang yun. Dahil unang-una, katulad nung sa Tugis, mayroon siya magandang waterfalls doon, naapektuhan yung waterfalls. Konting ulan lang, putik agad. So doon ako nadi-disappoint. Kung maayos lang sana ang pagka road opening, yung walang masasagasaan, walang masisira, eh wala naman tayo magagawa dyan, pabor naman tayo. Pero kung marami naman ang maisira at maapektuhan, eh ewan ko na lang. Ito, may mga heavy equipment dito. Baka malapit na tayo siguro sa labasan. Ito na yung kalsada pero sarado yung gate. Tayo dadaan sa gilid. Kalsada kaya to? Yun, nakasara yung gate oh. Ating buhatin yung bike. Hop. Saan to? Ah. So ito pala yung labas ng <clears throat> So dito yung papuntang barangay. La, papagtong Barangay Anahaw kalila, no? Papagtong Barangay Anahaw? Kalitong Pakandoyong? Ah, okay. Thank you. Nagbabike ako sa taas, nakita ko yung kalsada, eh, sinundan ko na lang. Salamat po. Bye, dito po, ikot-ikot lang. Ayan guys, so nakalabas na tayo. Dito tayo sa... Actually, Barangay Anahaw na ata ito eh. Hindi na ata ito sakop ng Canduyong. Ayan, so dito tayo lalabas pagka yung road opening na yon from Barangay Anahaw going to Tubigon. May nakalagay pang no trespassing. Oo nga, Barangay Anahaw nga. Papuntang covered court, Barangay Hall. Woo! Sarap! Woohoo! Magandang hapon! Yan, dito na tayo sa Barangay Anahaw. JP! Alright guys, dito na tayo sa National Road. Ayan, ito yung papuntang bayan ng Ferrol sa kanan. Yung diretso na yan, papuntang Looc. Dito tayo, babalik tayo ng bayan. Ah, nice ride! Bago tayo na-discover yung kalsada. Alright guys, dito na tayo sa Barangay Tulay. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe. And thank you for watching.